Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon pong araw ay mag-harvest tayo ng sitaw. Ayan, nakita nyo kung gaano kahaba yung sitaw ko. Yan, mahaba po. Yan po ay mga unang bunga ng aking sitaw. Tignan nyo naman po itong isa nito. Napakahaba oh. Haba po talaga. Yan. Yan po, oh, mahaba. Haharvestin na po natin ngayon yan. Kaya lang po, pag nag-harvest ako, hindi po ako makakapag-video kasi po, nag-iisa lang po ako. Yan. Mag-harvest na po tayo ng ilang piraso ng sitaw. Siguro po, makaka 20 piraso tayo ng mahabang sitaw. Yan oh, kahaba. Mahaba po. Ayan. Haba. Talagang the best na ang haba. Makikita nyo, napakahaba. Yan. Masisiya naman po kayo talaga pag nakita nyo itong mga bunga ng sitaw ko. Bago, ito po yung unang bunga. Napakahahaba. Yan po, talaga pong itong bagong tanim na sitaw na ito ay nilaan po namin para hindi maputol yung supply natin sa sitaw o gulay. Dahil po yung luma ko sitaw ay papatay na po. Kaya po nagkaroon po tayo dito. Yan. Napakahaba po. Maraming sitaw ang makukuha natin. Siguro mga 20 pirasong sitaw na napakahaba. Ayan o. Tingnan nyo gaano kahaba. Extraordinary po. Ang haba po, tinatansya ko po ay mga 2 pye o 2 feet o higit pa. Katulad po nitong isa nito. Yan, mahigit pa hong dalawang pye ang haba niya.
Yan, nakakatuwa po. Kung meron lang po akong bipod, ipapakita ko po sa inyo na ako ang mamimitas. Kaya lang po, eh, nag-iisa po ako eh. Wala akong kasama. Yan. Dito lamang po ito sa likod bahay namin. Nagawa na rin po ako ng balag. Binalagan ko po sila dahil yung ibang mga sanga ng sitaw nangangailangan po ng balag. Gumagapang po sila ng husto at nawawalan ng espasyo. Kaya kumisan nagkakabuhol-buhol. Yan po oh. Ginawan ko na po sila ng balag. Ito po, yung haba na yan, ginawa ko po sa kanilang balag para kanilang magapangan. Yan, samantalang yung balag doon sa kabila, ito, papakita ko po sa inyo. Yan po, inilalaan ko po ito sa pipino. Yung buong balag na yan. Kaya lang po, nagtataka ako dito sa aking pipino at hindi naman masyadong gumapang. Dito lang siya sa pinakapuno ng balag ko dumaan. Ayan, yung iba, ayan, gumapang siya sa taas. May pang-aani na naman tayong pipino. Yan, ma-harvest ko na po yan. Harvest ko na po yan ngayon. Oh, may mga bunga pa po sa loob. May sitaw pa po dito. Kaya lang po maiksi ito. Dahil nga po yung sitaw na yan ay papatay na. Pero meron pa pong mahahaba. Ayan oh, mahaba pa. Ayan. Papatay na po kasi yung sitaw na yan. Kung titignan nyo yan. Papatay na. Kaya po nagtanim tayo ng bago. Oh, meron naman pipino dito. Ayan oh. Siguro bukas pwede na to. Yan. At dito naglawit din ng bunga. Naglawit ng bunga yung pipino. Ayan oh. Saka ito may bagong bunga, maliliit. Ayan. Meron pa rito. Ayan. Nakakatuwa ho. Ang daming bunga ng pipino. Yan.
Uuwi ho muna ako sandali sa bahay at kukuha ko ng pang harvest ng pipino. Hindi ko kasi pwedeng pilipitin ito at nasisira yung sanga. Kailangan po nito gunting para maganda-ganda. Ayan po, ito malaki-laki na. Yung pipino na yan, malaki-laki na. Pero pambukas pa po ito. Ayan. Oh, ayan oh. Yung pinakita ko sa inyo kanina. Malaki-laki na po. Bukas ko na po kukunin yan. Subukan ko nga pong mag-harvest. Akong mag-isa. Yan. Nakuha ko na kahaba. Oh. Napakahaba. Kaya lang mahirap po. Dahil nag-iisa nga lang po ako. Ayan po mga kabarya, nandito na ako sa loob ng bahay namin. Ayan. Kung titingnan yung sitaw, ito pong guhit na ito ay 14 inches po yan. Pero tignan ninyo. Sa dalawang span, ayan. Kung titignan ninyo, ayan. Ganyan kahahaba. Tingnan ninyo. Yan po ang nakuha ko doon sa bago namin sitawan. Napakahaba po, oh. Tignan niyo. Oh. Talaga pong nasisiyahan ako sa ibinunga ng aming bagong tanim na sitaw. Napakakahaba. Paano ba naman? Oh, yung pong sinasabi ko sa inyo, mga 20. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 26. Oh. Sobra po pa po pala sa estimate ko kanina na mga 20 ang makukuha natin. Ang nakuha ko po ay 26 na piraso na mahahaba po na uhay ng sitaw. Yan po. Nakakatawa po, hindi po ba? Hanggang dyan lang po ang aking video. Salamat pong muli sa inyong walang sawang panonood at pagtangkilik sa aking mga vlog. Maraming maraming salamat po. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.